Nagbahay ko! Nga ikaw ang ama ni Yuri ba? Nagbahay ko!
Nagmahay ko sa mga bata! Kung kay manong ka!
Karon pa ka! Pa! Nagbahay na! Ako may
Sana ka na ba? Sulay mo lagi ka na! Pati ang magla!
Gawas dire! Gawas dire! Gawas dire!
Napuno og tensyon ang detention facility sa Police Station Number seven human sa unang higayon. Giduaw na sa inahan ni Yuri ang iyang kapuyo nga mo'y hinungdan sa kamatayon sa iyang anak. Dinhi gipagawas ni Ivy Joy Cabrera ang iyang kaguol og kasakit sa iyang kapuyo nga si Roy Canlaon Junior
Ginanta ka, Yuri! Si Yuri sa balay! Ginanta ka! Yuri, di mo ako, di mo kaya mong alagaan! Kinakong ginikanan!
Wala na usab napugngan pa sa sospek ang iyang emosyon sa dihang nadungog tanang kasakit sa iyang kapuyo ug nagkanayon nga sa husgado na lamang niya tubagon ang tanang alegasyon batok kaniya.
Para pagkabutang ng riyana ko ng kaya mo, una na nahitabo.
Oh, kalibutan.
Oo, na ko kayo nga. Ito sa nga nga mo dito ko sa nga mo tubang.
Tapos,
Samtang wala na usab nakapugong ang uban pang kabanay ug nagpagawas sa ilang sentimento ngadto sa naasing sospek.
Wala lang gyapon kay ka kabaguhan sa imong kinabuhi. Kung man naming istorya sa imo nga ayo pasipade among pag-umangkon. Kay maskin unsaon pa kay na nimo ano dito sa balay, wala may ga-react sa imuha.
Kahibalo ang kasong pagsupak sa R A seventy-six ten kon Anti-Violence Against Women and Their Children Act ang gipasangat nga kaso batok sa amahan sa biktima. InTheHeartOfChangingLives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.